Against the motion of Senator Judge Cayetano, please raise your hand.
Mingaw Pastres Diamond, mga kababayan. Ayan si Risa. Ayan. Sila lang namang lima ang ayaw, di pabor. Di ba see you?
May we get the results? With eighteen affirmative votes, five negative votes, zero abstention, the motion of Senator Cayetano is carried. Um,
Salamat po, Mister Presiding Officer. I strenuously vote no to the motion. The wording of the approved motion introduces unnecessary ambiguity to the already politically charged proceedings. Ang return po ay pagsauli o pagbalik. Sa usapin ng judiciary, nire-remand ang kaso pabalik sa lower court for further proceedings. Kaya po, I cannot accept this kind of wording. It is dangerous and disingenuous, particularly when the rules of court have suppletory application. The same purpose could have been achieved by merely asking the House prosecutors to file a compliance and clarify certain issues. Wala pong remand o return sa konstitusyon. Ang obligasyon natin, try and decide. Isa po itong kabalintunaan, Mister Presiding Officer.
Pag di kasi pabor, ganun talaga ang gagawin. Ganun talaga ang mangyayari guys, no? Hindi kasi pabor sa kanya ang botohan. Pero pag pabor, ay okay kayo, walang problema. Ganun lang yun kadali, ganun lang kasimple. Di ba, Risa Hontiveros? Hindi lang pumabor sa'yo. Manigas ka dyan.
Uh, that's my humble understanding. Again, I am not a lawyer, Mister President. Uh, nag- nag-iisip lang.
Senator
I'm just guided by the Holy Spirit. Mister President, to be honest, Holy Spirit is guiding me all the time. Thank you, Mister President. Mister Uh, Presiding Officer.
uh, Senator Judge um, Hontiveros, you are recognized, ma'am. <laughs>
Presiding officer, yung kasasabing wala ng jurisdiction ang impeachment trial court na ito, yan ay pag-amin, yan ay pagsisinungaling dun sa phrase, sa pinagbotohang motion kani-kanina lang na without dismissing or without dismissing or terminating the complaint. Nasa sa atin na eh. Tapos ngayon pala, gumawa tayo ng aksyon para mawalan ng jurisdiction. At pati ba naman yung pag-summons na i-issue ng presiding officer, pati yon ay gustong bawiin mula sa kamay ng impeachment court. So nakikita natin, Mister President, talagang brick by brick, uh, stone by stone, dinidismantle itong impeachment trial process at dinidismantle yung impeachment complaint. Napakalaking disservice po sa ating dapat tungkulin sa ilalim ng konstitusyon, Mister Presiding Officer.
Session is suspended.
Pagtalo kasi, wag nang iiyak. Ano ba yan? <laughs> Kawawang Risa, Kiko, Grispo, Ilang Gatchalian, at si Binay Nancy. Yun po yung limang Voltes five ika nga ayon sa mga netizen na hindi pabor ibalik sa Congress ang kanila pong kasong pinataw di umano na impeachment trial case laban kay V P Sara. Basta pag hindi magwagi, ganun talaga ang resulta mga kababayan ko. Ang daming ik-ik, ganun, kadramahan, may nagrarally pa dyan. Iilan lang naman kayo. Parang hindi naman ata kayo umabot ng uh, mga mahigit pagpalagay natin. five hundred, wala pang drone shot. Nasa ano pa lang, nasa harap lang kinunan ng picture. Bakit walang drone shot? Akala ko ba marami kayong mga makakaliwa? Hikayatin nyo naman yung marami, hindi yung kakapiranggot lang kayo. Nangingiyak, si De Lima, si Diokno, mga akbayan. Yun lang, kayo lang naman yun eh. Pero hindi nyo mahihigitan ng mga taong bayan na hindi pabor ma-impeach si V P Sara. <laughs> Mangingiyak-ngiyak na lang kayo. Basta kami, mahal namin si V P Sara. We love Inday Sara. Ganon. So kayong mga kababayan, kayo na pong humusga, kanya-kanya po tayong opinion. Akin, akin to. Sa inyo, inyo din yan. Thank you for watching. Sa susunod na naman mga kababayan ko. Bye!